Everyone. So ako ay pabalik na. Galing ako kina Ate May at kay Jessica. Ng bonggang-bongga kina Ate Jessica. At ako ay nagluto ng laing. E di nagpaalam na ako bilis-bilis sa aking alaga. At dinalhan sila ng laing. Kung tutuusin. Ay mainit-init pa, kaya dinala ko na doon <laughs> sa kanila. So ako, yan. Pabalik na ako. Galing ako kay Ate May na trabaho. At tinakbo ko lamang talaga nga yung laing. Magandang panahon. Mainit nga lang talaga ng bonggang-bongga. Kaya ako ay bilis-bilis. Kainit. Nakasando pa ako ng ganyan. So, di ba, yung laing ay bonggang-bongga, everyone. <laughs> Bonggang-bongga. So, yan. Doon na kay Ate Jessica. So, ako dito dadaan at malilim ng kaunti. Yan. Yan. Ang kina Ate Jessica, yung building na yan. Yan. So, dito. Diba? Yan ang building nila. Kani, inuna ko na siyang dalhan diyan, bilis-bilis. Basta ko lang inabot. So kami, magkakakapit bahay lamang kung tutuusin, ay pag meron at labis naman ang niluto, kami ibigayan. Oo, ay ako'y malimit ding magbigay naman ng aking niluto. Kung anong meron akong niluto na madami-dami, talagang sinishare ko ng bongga. Yung laing. Kasi yung laing na yon, binili ko pa yun sa, ano, sa Pinas. So, naka-freezer yung dahong tuyo. Tapos, ah, kapag ka napapaibig magluto ng laing, ay di saka, ah, di ako na may marami na rin mga naka-stock na mga hibe, yung mga hipong maliit, tuyo. Ubos na lamang talaga eh tinapa at mabilis maubos ang tinapa. E pinipreezer ko lahat. Maganda pa naman talaga i-freezer na everyone eh. Para anytime na kayo ay matakam kumain ng ganong mga Filipino food, yan tuyo, ay di mabilis. Diba? Akong makakapagluto. Nang init lang ngayon. Ah, ang daming bunga ng nitong remoning. Mm-mm. Mainit. Hindi nahingi na. Diyan ako nahingi ng bato. Doon. Kaso tinapon na yata yung bato, everyone. Yun, doon ako nahingi na yung volcanic rock. Doon ako humihingi ng volcanic rock. Na inilalagay ko naman yun, everyone, sa aking uh, sa aking uh, ano ba yun?
Iyan. May Cornelio pa. Wala ako nakita. So yan, ako ay narito na sa work ng bonggang-bongga everyone. Thank you so much. At ako ay nakabalik na. Diba?